Ayan. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa mga plantita, <laughs> sa mga sumusuporta po sa, uh, sa channel kong maliit. <laughs> Joke. I mean, uh, I'm so happy kasi um, may nanonood din po na alam kong mga mahilig sa halaman na po. Tsaka yung mga Pilipina pong uh, nasa abroad na, I mean, um, na yung buhay po sa sa ibang bansa hindi ganoon din kasimple na po. So, uh, pero yung pagiging masaya, nasa tao po yun, di ba po? <laughs> Kasi yung kasayahan ko po, kung ano po yung nakikita niyo sa mga video ko, yun po yung kasiyahan ko. I mean, finding things na sa yung tawag dito, green na mga old things, yun po yung mga kasayahan ko. Tsaka yung halaman. Yung halaman po talaga isa sa mga uh, first na kasayahan ko. Siyempre, yung family of first na yung mga anak, yung family po is very important. Sila, yung asawa, yung mga anak mo, yung in-laws na po. Kasi siyempre yung in-laws po parang parents ko na po din sila. Parang yung trato po nila sa akin is uh, parang si mama na po. So ayan, bago po tayo magdrama at mag-iyakan dito, <laughs> papakita ko po yung uh, mga tinanim ko po. At naku, mahangin na naman. Wala po akong pasok ng na today kasi off ko po Tuesday. Tapos nagkataon na yung Wednesday tsaka Thursday is uh, holiday po dito. So tatlo pong araw akong walang pasok. <laughs> So makakapagpahinga si Manay. Ayan. Uh, again po, maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta sa aming magkakapatid na po. Yung walang sawang uh, sumusuporta sa Kafarmer family na po. Maraming maraming pong salamat. Then, ito po yung sabi ko sa inyong tinanim ko pong parang ano po siya. Ang lasa niya is parang mustasa na po. Kasi yung mustasa natin, umano, uh, tumawag nito, nagbulaklak agad. Yun, in-explain ko po sa last video na sabi nung, sabi po ni Mami noon, si Mami po yung um, nagpalaki sa amin na pagtatanim daw po ay dapat may buwan. Oh, so, tinanim ko po yun, di, kasi po ako, I mean, alam niyo na po, hindi masyado akong superstitious, superstitious. So, hindi naman sa, alam naman po yung generation ko, hindi po ako masyadong naniwala sa mga ganun-ganon. Then, yung colleague ko din po, ganun din sinabi. So, titingnan natin, i-try natin magtanim ng mustasa ng may buwan, no? So, we'll see kung um, magiging madahon siya na po. So, ito naman, uh, hindi siya, ayan, Titingnan natin kung anong mangyayari sa kanya, yung mamumulaklak kagad siya or not. So, I don't think kung uh, sa, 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 sa climate din or something. So, ayan. So, si Dad gusto pala ng ano, ng leeks. <laughs> Sige, kung daldal dito. Baka hinihintay ako ni Dad. So, yan po yung panahon ngayon. Medyo nagtataratagis din konti, mahangin. So, yan. We'll see kung ano po yung magagawa ko. Kasi gusto ko po ditong linisin. Tsaka, dito po nalinis ko na po. Hindi ko na na-video na po. Kasi minsan madalian lang po ako pag may pasok. So, dito po gusto ko rin linisin. Doon. Namumulaklak na yung mga onions natin na po. At, uh, yun po yung... Mamaya papakita ko po yung details. Kuhanan ko muna si Dad ng ano, ng, ng puwaro. Puwaro po tawag sa... Ay, Diyos ko mio. Tana di mo ko. <laughs> Matigas. Tigas na yung lupa. Ayan. Ayan po yung kunin na natin kasi tumatayo na po siya. Nagkakabulaklak na po. Kasi matagal ko na po itong tinanim. Ayan. So, para ma mataman, mataniman, ma-ready na natin tong plot na to. Yung kabila, linagyan ko po ng tae ng manok na po. So, yun po yung pinaka-fertilizer ko ngayon kasi may manok tayo. Then, uh, para medyo organic po tayo. Tapos, bumibili din po ako ng mga ng fertilizer na, uh, na rich in magnesium tsaka potassium na po pagka namumulaklak na. So, as, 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 as much as possible, ang binibili ko po is organic. Kasi syempre, pagkain natin no po. So, it's very important yung maliit lang naman yung garden na uh, gawin natin organic na po. Kahit may butas-butas yan, at, at the same time, hindi wala po siyang chemicals. Ayan, medyo magulo yung garden natin. Maraming ano, plastic. So, ayan na po yung ano, palibot. Lumalaki na. Siguro by mga three years, lalaki na rin yung mga tinanim namin na puno na po.
Bigay natin to kay Dad. And babalik po ako ulit. Ayan. Ayan po yung, yung, ayan yung artichoke. Ito po yung tinanim namin ni Dad. Yung raspberry po yan. Galing po yun sa kanila, no? Ito po yung sa mga old videos ko po yung dati naming tirahan sa military home nung nag- nag-work pa si Frank. Yan lang po yung na-save ko. Dahil nung umalis po kami last year sa Pilipinas, namat- uh, hindi masyadong nadiligan kaya namatay. So, yan galing kay Dad. Pero ang bilis pong umano, ang bilis-bilis pong dumami ng ano, ng raspberry na po. Kasi yung sa tingin ko yung yung pag-fruits po na uh, nag-rot siya, yun po yung magiging ulit na halaman na po. So, mabilis lang po yan dumami. So, dito medyo malinis kasi lininisan ko po yan. Pero ang bilis pong dumami ng damo. As in, sobra. Hinihintay kasi kaming delivery yung ilalagay dito. So, kailangan ko pong nandun ako sa lab, malapit sa bahay. Ayan ang rose natin. Ingay ng manok, ha? Hmm. Tapos, change view. Change view. Ayan. Mahangin lang. Ano? Asyap. Asyap, asyap.
Natumba. Natumba ulit. Tumba. Natutumba siya. Ah, tingnan natin. Lagyan natin yan. Try and try. Hanggang hindi na matumba.
Uh, sa ano po, Thursday, uh, pupunta po kami ng Spain. Uh, yun po yung regalo namin kay Ma'am and Dad sa fiftieth anniversary, wedding anniversary na po. Kasi kami po pumayag. Uh, parang gift namin sa kanila. So, punta kami sa, ano yun, hindi nila po anak. Mamaya po ito si Oshi. Dadating po siya mamaya. Mamaya ta, kalkalin po natin yan. Lalagyan natin ng ng tae ng manok. No? Hiningal ako. Hiningal ako. Matanda na rin ah. Ay, ng pating.
Ayan na. Lapit-lapit na rin.
Sa likod.
Wala. Tapos-tapos din. Hmm. Parang uulan. Tapos na tayo. Ayan, parang uulan po. Ayan na yung ng ano natin. Tagal-tagal din ah. Ito na yung kalabasa. Yan. Yan po kasi yung mga, ang namimiss ko talaga yung sitaw. Sitaw, kalabasa, kalabasa, malunggay. Yung malunggay hindi na, hindi tumubo. Hindi dito po pwede sa amin. Kaya lang tingnan niya po. Ay, na, nag, didiligan natin to. Yan. Sayote, masarap din yan yung gisa. Yan po mga gulay natin this summer. Yung sitaw, ayan. Parang hindi ganun kaganda naninilaw. Didiligan ko yan mamaya. Ayusin ko din dito. Gagabihan ko din po yan. Dami pong gagawin. Ay, tapos, ah, banda dito. Yan, may mga sili na pong tumutubo. Pero ang liliit. Microscopic. Yan. Mahangin. Yan ang bambu natin. Daming supang. Kami ng ganyan. Tsaka ito pagkain ng ano, manok. Eh, si Sibiyasa. Si por, uh, por mga sitaw. Sitaw, baltaw, patani. Patani. Ay namin si Ocean si. Ako po nasa likod. Pinakalikod. Ito kasi yung car namin, it's seven-seater na po. So, sa front po, sa, dito sa, ah, may tatlo, tapos sa, yung driver tsaka. Tapos dito sa likod, pakita ko po sa inyo.
Arrivé là.
Ayan.
Ouais, elle arrive là.
Dito po sa likod, yan po yung space ko.
Gauche. Finalement, elle arrive là.
Ah bah, en voilà un autre qui arrive
Yan.
Ah, bah
Ito po ako.
là.
c'est celui-là aussi, en fait.
<laughs> Ito.
Ouais, c'est celui-là.
Kasi umuulan. <laughs> Sabi ko, para pagdating niya, pasok na lang kagad po siya. Normally po kasi dito si Osh.
Il y a Montpellier là-bas. Ouais.
Kaya lang, sabi ko, ma maulan po, maulan.
Ça, on va direction Perpignan.
So sabi ko, da, pag, pagdating niya, di akit na kagad siya. Yan.
C'est marrant, les deux, ils arrivent en même temps.
Mhm.
C'est vrai.
Paano na ba to? <laughs> Ano pa na to? Ayaw mag-stop, ha? <laughs> Ayan, tingnan.
Faut oublier de mettre les glaces dessus ton congélateur.
Oui, oui, papa, yes.
Mmh. Regardez, regardez.
Ayan na, ayan na si Memer.
La v'là, la v'là.
Qu'est-ce qu'elle a mis? Comme ça.
C'est quoi ton sac de course, hein?
C'est <laughs> de la course de l'éclair, ça.
Ben, c'est le même que le nôtre.
Un sac de Leclerc.
Oh bah elle a rien mis sur ses bras, dis donc, elle est pas frileuse ta
Attends, tu dis rien.
Ouais, ouais, c'est vrai.
fille, hein.
Bah, à Montpellier, il doit faire bon. Euh...
Eh ben dis donc, t'es pas frileuse, hein.
C'est quoi tout ça?
Non mais non, maman, la mettre derrière.
C'est les courses.
Hein?
Donne, donne, mets-le-moi, donne, donne-le-moi là. Vas-y.
Et ton sac à dos.
Vas-y.
Ça va, mamie?
Ah, ton sac à dos en plus.
Enlève ton sac, San.
Bon, c'est
Ah, t'es là, maman?
Bah oui, je dis rien.
Et moi, t'es là?
Avec la bouteille de gaz.
Bah parce que je veux pas que tu mouilles.
Bah, elle est punie parce qu'elle est pas sage. Elle en a marre.
C'est bien ça.
Ça va, mamie?
Il y en a marre, elle est pas sage, donc comme elle est pas sage.
Ah, ça va, c'est Ouais, ça va.
Ça va? J'ai...
Alors tu fais de la publicité pour Leclerc maintenant?
My favorite daughter.
Où est-ce
T'as plus de
Oh my God, it's my gift.
que tu as trouvé ça?
Yes.
O M G.
Ah, c'est pour maman?
Ouais.
C'est pour mettre ta bouteille de champagne?
Yeah. It's my God, this one, it's nuts.
Je pensais pas que ça va être comme ça.
Yes, thank you. That's a gift.
C'est pour mettre ta bouteille de champagne.
It's always nice to have a gift.
Ah oui, ma ceinture.
C'est chaud à Montpellier. Tu verras pas, je crois, dans un café.
C'est quoi des slips à papy?
Voilà, il est bleu. Le
Hein?
Non.
ciel, t'as vu? Le ciel, il est bleu là-bas.
Qu'est-ce qu'il y a? Oui.
Oh,
Daldal talaga mga French.
Ah, chérie.
Regarde le ciel bleu.
Daldal lang.
Ah ouais?
I'm, I'm punished.
Et c'est tout ce qu'il te demande, les bonbons, c'est tout, hein.